Hello po, magandang magandang umaga. Ito po si Tutoy, oh. Pinaikutan ko muna siya. Yan, nilinyahan ko muna yung kanyang gupit para hindi po ako maligaw paggugupit. Pati hanggang batok, nilinyahan ko muna si Tutoy. Nilagyan ko muna ng linya. Pagkatapos kinamita ko muna ng one guard. At aking muna, binarbers muna ng mababa. Yan, one guard ang gamit ko. One guard. Pagkatapos po ito po, gumamit po ako ng open, ini-open ko, open zero po. Yan po. Pati hanggang sa likod po, open zero po. Ginawa niya open zero. Ayan po, oh. Pagkatapos po niya na i-open zero yung kanyang batok, gumamit po ako ng trimmer scissor. Tinanggalan ko muna yung mga linya. Meron pa akong linyang ano eh, may bakat pa ako. Tinanggal ko muna po yung linya para mawala po yung linya ng kanyang gupit. Pagkatapos po niyan saka ko po siya, lagyan ko ng linya yung likod ng batok. Lagyan ko ng linya para meron pong design yung kanyang likod ng batok. Pagkatapos po bisabasa ko po muna yung ibabaw para pagka ginupit ko hindi po magtatalsikan sa akin. Yan po. Tinrimer ko muna ng tigka konti, binawasan ko muna ng tigka konti kasi maiksi pa naman yung buhok ni Tutoy. Akin mo nang itrim mo ng konti yung buhok niya sa ibabaw. Kasi maiksi pa naman ang buhok niya, kaya konti lang po ang binawas ko sa kanya para lang gumanda yung kanyang gupit. Ayan. Tapos po ito po, inahita ko na siya. Ganito lang po kasimple po yung pagkakagupit ko sa bata. Kasi maiksi pa yung buhok niya, kaya madali po rin ho natapos yung kanyang buhok. Hindi mo naman kasi nung kakapalan ng buhok. Kaya madali ko na rin po natapos yung buhok ng gupit ni Tutoy. Yan, nilinya ko yung likod ng tenga niya. Para maganda-ganda naman ng kanyang gupit, nilinyahan ko muna. Hanggang batok po yan, tinanggal ko muna ng pasalungat ng ahit para malinis na linis. Pati yung batok niya. Tinanggal ko yung mga balahibong pusa para mawala po yung mga balahibo-balahibong pusa. Kasi yan din, pag hindi mo tinanggal yung balahibong pusa, hindi po maganda. Kaya yan, inahita ko muna na siya ng ano, sa batok. Ito po, dito na po nagtatapos po. Yan, pinakita ko na po sa inyo yung aking process ng trabaho. Yan po ang trabaho ko. Sige po, hanggang dito na po. Thank you for watching po. Maraming salamat.